Ang tunay na pang-aakit ay hindi nakasalalay sa labis na pagpapakita. Ito ay nasa pagiging eksakto. Hindi ito tungkol sa mga pangakong binibitawan, kundi sa damdaming naipapadama. At kapag naunawaan mo na ang mga ipinahayag dito, titigil kang umasa sa swerte at matututuhan mong kontrolin ang iyong presensya, isang bagay na bihirang malabanan ng mga babae. Mayroong uri ng lalaki na hindi kailangang maghabol, na hindi kailangang patunayan ang sarili. Kapag pumasok siya sa isang silid, nagbabago ang enerhiya. Hindi siya namumukod tangi dahil siya ang pinakamagwapo o dahil sa dami ng kanyang sinasabi. Namumukod siya dahil alam niya kung saan eksaktong dapat tumama at hindi ito tungkol sa pisikal na paghipo. Tinatamaan niya ang isipan, ang mga takot at ang mga nakatagong pagnanasa. Ang pag-akit ay hindi aksidente. Isa itong kalkulasyon, isa itong kakayahang makaramdam. Ito ay ang pagkaalam kung kailan ang katahimikan ay mas mabigat kaysa sa isang libong salita. Sa kulturang Pilipino, kung saan ang paggalang sa anyo at ang pagiging banayad ay pundasyon ng mga ugnayan, ang laro ng panliligaw ay mas tahimik, mas simboliko. Ang hindi sinasabi ng isang babae, ang maaring mismong bagay na nag-aalis ng kanyang kontrol. Ang bidyong ito ay hindi para sa mga naghahanap ng mabilisang sagot o murang taktika. Ito ay para sa mga nakakaunawa na ang pang-aakit ay higit sa lahat pag-unawa. Dito matutuklasan mo ang mga kahinaang hindi nakikita, mga bagay na sinusubukan itago ng maraming babae, hindi upang gamitin laban sa kanila, kundi upang maabot ang antas ng koneksyon na iilan lamang ang nakararanas. Sa pagtatapos ng bidyong ito, hindi ka na magiging pareho. Dahil ang pag-unawa sa mga lalim na ito ay kayang baguhin ang lahat, kabilang na ang paraan ng pagtingin sa iyo ng iba. Sa bawat lipunan, laging may uri ng lalaking namumukod tangi ng hindi kailangang magsalita ng malakas, na nakaakit ng hindi humahawak, na umaakit ng hindi kailangang magpilit. Ang lalaking ito ay hindi ang pinakapalasalita, hindi rin siya ang pinakakitang-kita, ngunit mayroon siyang taglay na bihira, ang pagiging ganap sa sarili. Ang tunay na pag-akit ay nagsisimula sa kakayahang makaramdam, sa marahang pagbasa ng mga senyales, sa kakayahang pukawin ang mga bagay na nakatago. Habang ang karamihan ay nagmamadaling ipahayag ang nararamdaman, siya ay nauunawaan na minsan, ang katahimikan ay may higit na kapangyarihan. Isa sa mga pinakakaraniwang kahinaan, bagamat bihirang aminin, ay ang epekto ng misteryo sa imahinasyon ng babae. Kapag ang isang lalaki ay may kontrol sa kanyang presensya at hindi madaling mabasa, nalilikha ang isang uri ng kawalang katiyakan at sinusubukan ng isip ng babae na punan ang puwang na iyon. Hindi niya alam kung interesado ba ang lalaki, hindi niya agad nauunawaan ang kanyang mga kilos, At sa puwang ng pagdududa na iyan, lumalaki ang pagnanasa. Dahil ang isip ay laging naghahanap ng pattern. At kapag hindi ito nakita, lalo itong naaakit. Maraming babae ang nasanay na itago ang tunay na nararamdaman. Lumilikha sila ng imahe ng pagiging malaya, matatag, may kontrol. Ngunit sa likod nito, may mga pangangailangang hindi nila naihahayag. Nais nilang maunawaan kahit hindi nila ito sinasabi. Nais nilang mapansin kahit na sinusubukan nilang magpanggap. Kapag napansin ito ng isang lalaki at hindi siya agad sumusugod, kundi tinatanggap ito ng may katahimikan at dignidad, siya ay nagiging kakaiba. Hindi siya nag-aalay ng walang lamang papuri, kundi ng tahimik na paggalang. At tinatamaan nito ang babae sa bahaging sinusubukan niyang protektahan. Isa pa sa mga masiselang bahagi ay ang lihim na pagdepende sa piling atensyon. Maraming babae ang nasanay na laging pinapansin, mga pagpindot sa larawan, papuri, imbitasyon. Ngunit lumilikha ito ng ingay kapag may lalaking hindi tulad ng iba, na hindi agad nagpapakita ng sigasig, na mas pinipiling manood kaysa magsalita, may nagbabago. Ang kawalan ng agad-agad na atensyon ay nagiging isang uri ng emosyonal na kakulangan at kapag ito ay naibigay sa tamang paraan, nagiging isang uri ng pagkahumaling. Magsisimula siyang magtanong, bakit hindi niya ako pinapansin tulad ng iba? Sa harap ng kakulangan, mas tumitindi ang halaga. At bigla ang lalaking tila malayo ay nagiging sentro ng pansin dahil siya ay isang hamon. At ang hamon, kapag hindi marahas kundi misteryoso, ay labis na kaakit-akit. Mayroon ding kahinaan sa likod ng pagbuo ng pantasya. Sa ilang kilos lamang ng lalaki, maaaring buuin ng babae ang isang buong imahe tungkol sa kanya. Isang sulyap, isang sagot na hindi inaasahan, isang biglaang paglayo sa tamang sandali, maaaring magsimula ng isang kwento sa kanyang isipan. At habang mas kakaunti ang ibinubunyag ng lalaki, mas malawak ang espasyo na mayroon siya upang mag-imagine. At ang isang bagay na iniisip at pinalalalim sa isipan ay kadalasang mas makapangyarihan kaysa sa totoo. Ang lalaking nakauunawa sa mekanismong ito ay hindi ibinubunyag ang lahat ng sabay-sabay. Ibinabahagi niya lamang ang kinakailangan at ginagawa niya ito ng may katalinuhan. Siya ay nagpapahiwatig, ngunit hindi nagpapaliwanag. Siya ay nagpapakita, ngunit alam niya kung kailan dapat mawala. Nagiging isa siyang uri ng emosyonal na palaisipan, at sa halip na maging isa lamang sa karamihan, siya ay nagiging natatangi, hindi dahil nagpapanggap siyang kakaiba, kundi dahil kumikilos siya na may ganap na kontrol sa sarili. Mayroon ding isang kahinaan na may kaugnayan sa mga hindi pa nalulutas na karanasan. Maraming babae ang tahimik na nagdadala ng mga bakas ng mga nakaraang relasyon, mga pagtanggi, pagtataksil, pagkadismaya, Mga sugat na kahit itinatanggi ay buhay pa rin sa loob nila. Ang mga sugat na ito ang humuhubog sa kanilang mga kilos. Mga reaksyong tila sobra, mga pag-aalinlangan, mga biglaang paglayo. Madalas ito ay mga anyo ng pagtatanggol sa sarili. Ang lalaking nakakaunawa nito ay hindi nagagalit. Siya ay nagmamasid. Kumikilos siya gamit ang emosyonal na katalinuhan. Alam niya kung kailan siya sinusubukan. Alam niya kung kailan ang sagot ng babae ay refleksyon ng kanyang nakaraan. At sa halip na ipagtanggol ang sarili, nananatili siyang matatag. Ang katahimikang iyon, ang hindi matitinag na presensya ay napapansin bilang katatagan, at ang katatagan para sa isipang magulo ay lubhang kaakit-akit. Ipinapakita ng mga dinamismong ito na ang tunay na lakas ay nasa tamang pagbasa. Ang lalaking naghahabol, ang nagpipilit, ang nagmamadaling makakuha ng kasagutan ay nagiging madaling basahin, at ang pagiging madaling basahin ay kabaligtaran ng emosyonal na kasabikan. Samantalang ang lalaking nagmamasid, nirerespeto ang takbo ng emosyon at kumikilos ng may estratehikong konsistensya, siya ang nakaabot sa pinakatinatagong bahagi. Ang pagnanasa ng isang babae ay hindi pinapakain ng labis. Ito ay pinapakain ng kaibahan, ng duda na pumupukaw ng kuryosidad, ng katahimikan na nag-aanyaya ng pagbasa, ng presensya na hindi sumasakal. At kapag naipamalas ng isang lalaki ang pagkamaster ng mga elementong ito, nalilikha niya ang isang atmosferang nagpaparamdam sa babae kahit hindi niya ito lubos na nauunawaan. Hindi niya alam kung bakit iniisip niya ang lalaking iyon. Ngunit iniisip niya, hindi niya alam kung bakit gusto niyang nandoon siya. Ngunit nararamdaman niya ang kakulangan. Ang malalim na pang-aakit ay hindi tungkol sa pagpapasaya. Ito ay tungkol sa pagiging hindi malilimutan. Ito ay tungkol sa pagpukaw ng damdaming hindi niya kayang pangalanan, at nagsisimula ang lahat ng ito kapag huminto ang lalaki sa panlabas na panliligaw at nagsimulang abutin ang hindi nakikita. May isang maliit na detalye na karaniwang hindi napapansin ng kalalakihan. Ang pagnanasa ng babae ay hindi lamang tumutugon sa sinasabi, kundi lalo na sa nararamdaman. At ang pinakakumikilos sa emosyon ay ang kaibahan. Ang lalaking marunong magpalit sa pagitan ng lapit at distansya, ng lambing at katatagan, ng presensya at pagkawala, ay lumilikha ng emosyonal na tensyon na gising at matagal na nananatili. Ang ganitong uri ng pagkakaiba-iba ay hindi dapat gamitin sa panlilinlang, kundi sa estratehikong paraan. Kapag mahusay itong naisagawa, ito ay pumipigil sa babae na ikahon ng lalaking ito sa isang predictable na kategorya. Ang maingat na pagka-imprevisible ay isa sa pinakakaakit-akit na elemento na maaring linangin ng isang lalaki. Hindi niya kailangang maging bastos, sapat na ang pagiging hindi madaling abutin. Hindi niya kailangang lumayo, kailangan lang niyang huwag ibigay ang sarili ng buo.
Ang balanse sa pagitan ng pagpapakita at pagtatago ay dahilan kung bakit nananatiling gising ang emosyonal niyang atensyon, at ang nagpapanatiling buhay sa interes ay hindi ang tuloy-tuloy na presensya, kundi ang kakayahang magbigay kahulugan sa bawat sandaling magkasama sila. Isa pa sa mga hindi napapansin ng karamihan sa kalalakihan ay ang epekto ng pagiging totoo. Maraming babae ang pagod na sa mga mababaw na laro, sa mga pangakong walang laman, sa mga kilos na halatang kinopya. Mas matalas silang tumingin kaysa sa kanilang ipinapakita, at ang lalaking kumikilos ng tapat, na hindi madaldal ngunit tumpak sa ginagawa, ay nagiging isang pambihirang presensya. Ang kakulangan niya ay lumilikha ng halaga. Ang pagiging totoo ay hindi nangangahulugang kailangang sabihin ang lahat ng iniisip. Ito ay ang pagkakaisa ng sinasabi at ginagawa. Kapag ang isang lalaki ay nananatiling kalmado, kahit siya ay sinusubok, kapag hindi siya natitinag ng mga puna o katahimikan, ipinapakita niya ang lakas ng kanyang pagkatao. At ang lakas na ito, tahimik at matatag, ay lumilikha ng seguridad. Isang bagay na kahit hindi laging inaamin, ay malalim na hinahangad ng maraming babae. Mayroon ding kahinaan na kaugnay ng paghanga. Maaaring magustuhan ng babae ang isang lalaki. Maaaring maakit siya rito. Ngunit hindi siya tunay na naaakit kung wala ang paghanga. At ang paghanga ay maaaring magsimula sa maliliit na kilos, kung paano niya hinaharap ang hamon, kung paano niya pinananatili ang kontrol sa sarili, kung paano siya tumitindig sa kanyang paniniwala nang hindi nananakot. Ang paghanga ay nagbubunga ng respeto, at ang respeto ang pundasyon ng tunay na pagkapukaw ng damdamin. Hindi ito tungkol sa pang-aakit sa pamamagitan ng takot o autoridad. Ito ay tungkol sa konsistensya. Ang lalaking namumukod tangi ay hindi iyong laging nagpapaliwanag o nagtatanggol sa sarili. Siya ang lalaking alam kung kailan dapat magsalita at higit pa roon kung kailan dapat manahimik. Dahil ang katahimikan, kapag ginamit sa tamang sandali, ay may bigat na higit pa sa isang libong paliwanag. Mahalaga ring maunawaan ang pangangailangan ng eksklusibong emosyonal na koneksyon. Kahit ang mga babaeng malaya at tiwala sa sarili ay may lihim na pagnanais na maging natatangi, at ang pagnanais na ito ay hindi natutugunan sa pamamagitan ng regalo o karaniwang papuri. Ito ay naa-activate ng mga simpleng kilos na nagpapakita ng tunay na atensyon, ang pag-alala sa maliliit na detalye na kanyang binanggit, ang paggalang sa kanyang mga hangganan nang hindi na kailangang ipaalala, ang pagkilala sa mga bagay na kakaiba sa kanya kumpara sa iba. Ngunit para maging epektibo ang pagkilalang ito, kailangan itong magmula sa isang taong hindi nagbibigay ng atensyon sa lahat. Kailangang maramdaman ng babae na ang natanggap niyang pagtingin ay isang bagay na bihira, na ang kumpirmasyon ay hindi basta-bastang ibinibigay. At dahil dito, nagbabago ang pagtingin niya sa lalaking iyon. Hindi na siya basta galante. Siya ay nagiging isang lalaki na ang tingin ay may halaga. Ang kakulangan ay isa sa pinakamakapangyarihang prinsipyo ng sikolohiyang pang-asal. Ang lahat ng bihira ay nagiging mas kanais-nais. Kaya ang lalaking hindi palaging naroroon, na may sariling layunin, na marunong tumanggi ng walang takot na makasakit, ay gumigising ng respeto. At kapag ang respeto ay nahaluan ng pagnanasa, lumilikha ito ng malalim at matibay na ugnayan. Mayroon ding isang tahimik na kahinaan, ang takot sa pag-iisa o pag-abandona. Maraming babae ang nagdadala ng alaala ng nakaraang sakit, mga relasyong biglang nagtapos, mga pangakong napako, mga pagkalabong hindi naipaliwanag. Ang mga sugat na ito ay nagbubuo ng takot na humahalo sa pagnanasa. Kapag napansin ito ng isang lalaki at hindi siya nagmamadali upang pasukin agad ang loob ng babae, kundi pasensyosong bumubuo ng tiwala, dahan-dahan niyang binabaklas ang kanyang mga depensa. Ang estratehikong pasensyang ito ay hindi nangangahulugang pagpapasakop. Ito ay karunungan. Ang lalaking nauunawaan na bawat babae ay may dalang kwento na dapat basahin ng may atensyon at hindi pinipilit ang damdamin ni minamadali ang sagot, ay nagpapakita ng mataas na halaga. Hindi siya nakikipagpaligsahan. Siya ay matatag sa kanyang lugar. Isa pa sa mga kahinaang bihirang makita ay ang pangangailangan sa emosyonal na bago. Ang rutina ay maaaring maging komportable, ngunit maaari rin nitong patayin ang pagnanasa. Ang lalaking nakakagulat, hindi sa mamahaling regalo kundi sa totoo at hindi inaasahang kilos, ay nagpapaaktibo sa mga bahagi ng utak na konektado sa dopamine, ang kemikal ng kasiyahan. Maaaring simple lamang ito. Isang pagbabago sa asal, isang tugon na hindi niya inaasahan, isang pagkawala sa tamang sandali. Ang hindi inaasahan ay sumisira sa paulit-ulit na gawi, at sa pagkasira ng gawi, muling nabubuhay ang interes. Ngunit mahalaga ang balanse. Ang sorpresa na walang kasamang konsistensya ay nagdudulot ng pagdududa. Ang sikreto ay lumikha ng pagbabago sa loob ng isang matatag na balangkas. Manatiling pareho sa diwa, ngunit huwag kailanman maging paulit-ulit sa anyo. Sa ganitong paraan, hindi siya kailanman ganap na nababasa, at habang sinusubukan pa rin niyang unawain ka, nananatili siyang emosyonal na konektado. Mayroon ding isang nakatagong sensibilidad sa hindi sinasalitang komunikasyon. Maraming babae ang mahusay magbasa ng tono ng boses, ng tingin, ng kilos. Ang lalaking marunong sa mga elementong ito, na marunong gumamit ng katahimikan bilang kasangkapan, na kaunti lamang magsalita ngunit malakas ang presensya, ay nagiging kaakit-akit. Hindi siya nanliligaw gamit ang salita. Nakaakit siya sa nararamdaman ng babae tuwing siya ay naroroon. Ang ganitong presensya ay hindi nalilikha sa pamamagitan ng pilit na pagsusumikap. Ito ay isinisilang mula sa panloob na katahimikan, mula sa kasiguruhan kung sino siya, mula sa kawalan ng pangangailangang laging magustuhan. At ang katahimikang ito ang mismong dahilan kung bakit siya nararamdamang ligtas, kahit hindi niya maipaliwanag kung bakit. Kapag naramdaman ito ng isang babae, unti-unti siyang nagpapakumbaba. Hindi dahil napaniwala siya, kundi dahil naramdaman niya ito. Dahil napansin niyang nasa harap siya ng isang taong hindi nais siyang kontrolin, ngunit hindi rin nagpapasailalim. Isang taong nauunawaan siya ng hindi sumusobra. Isang taong pinagmamasdan siya, ngunit hindi siya hinuhusgahan. At mula rito nabubuo ang isang ugnayang mahirap ng sirain. May isang kahinaan na bihirang makita. Ang tensyon sa pagitan ng pagnanais na mapalapit at ng pangangailangang mapanatili ang sariling kalayaan. Maraming babae ang namumuhay sa katahimikang kontradiksyon na ito. Nais nilang makipag-ugnay, ngunit ayaw nilang mawalan ng kontrol sa sarili. Nagnanais sila ng lapit, ngunit natatakot na isuko ang sariling pagkakakilanlan. Kapag ang isang lalaki ay pinilit ang pagiging malapit, siya ay umaatras. Kapag naman siya ay masyadong malayo, nawawala ang interes ng babae. Ngunit ang lalaking marunong sumabay sa sayaw na ito, na lumalapit ng hindi sumusobra, na lumalayo ng hindi nawawala, ay nagiging hindi malabanan. Dahil nirerespeto niya ang isang bagay na hindi rin matukoy ng babae mismo. Ang ganitong balanse ay nangangailangan ng mataas na antas ng kamalayan sa sarili. Nangangailangan ito ng pagkaunawa na ang tunay na halaga ay hindi nagmumula sa panlabas na papuri, na ang lakas ay nasa kakayahang manatili sa sariling bilis kahit may emosyonal na presyon. Ang ganitong uri ng lalaki ay hindi nagpapabago ng anyo upang tumugma sa inaasahan ng babae. Siya ay nananatiling buo, matatag, tahimik, ngunit nakaakit. At ang ganitong emosyonal na konsistensya ay pumupukaw ng isang makapangyarihang damdamin sa loob ng babae. Ang pakiramdam na siya ay nasa harap ng isang taong hindi nangangailangan sa kanya upang maging kumpleto, ngunit gayunpaman, pinili siya. At ang mapili ng isang taong hindi nangangailangan, ngunit nais, ay isa sa mga damdaming pinakahinahangad ng malalim. Isa pang mahalagang kahinaan ay konektado sa takot na makalimutan. Kahit ang pinakakumpiyansang babae, sa isang punto, ay nagnanais na maalala sa isang natatanging paraan. Nais niyang mag-iwan ng marka. At kapag napagtanto niyang hindi niya ito nagawa, nakakaramdam siya ng isang uri ng panloob na kakulangan na hindi niya maipaliwanag. Ang lalaking nakakagising sa takot na ito ay hindi nagiging arugante, bagkus ginagamit niya ang estratehikong paglayo.
Alam niya kung kailan ang tamang oras upang umalis. Hindi siya nagpapaalam gamit ang mga pangako. Siya ay nagbibigay ng espasyo. At sa espasyong iyon, binabalikan niya ang mga alaala. Inaalala ang mga tingin, binibigyang kahulugan ang mga katahimikan. Naiisip niya siya hindi dahil ipinilit, kundi dahil siya ay nawala sa rurok ng matinding koneksyon. Ito ay hindi manipulasyon, ito ay kabaligtaran ng presensya. Kapag ang isang lalaki ay ganap na may kamalayan sa sariling lakas at hindi natatakot sa paglayo, nagiging mas malapit siya sa isipan ng babae kaysa sa mga lalaking palaging naroon. Ang paglayo, kapag ginamit ng tama, ay isang anyo ng pag-akit, sapagkat pinahihintulutan ang babae na maramdaman ang pagkawala, na nanaisin niya ang pagbabalik, na maunawaan niyang hindi siya laging abot kamay, at sa ganitong paraan nagiging hindi malilimutan ng lalaki, isang posisyong bihirang makamit. Mayroon ding pangangailangan para sa tunay na pagkilala. Hindi iyong sinasabi lang para makapagpasaya, kundi iyong bunga ng masinsinang pagmamasid. Maraming babae ang naghahangad na makita ang kanilang pagiging natatangi, na mapansin ang kanilang pagsusumikap, ang kanilang mga opinyon, ang kanilang mga pinahahalagahan, kahit hindi nila ito tahasang sinasabi. Ang lalaking nakakakita sa detalye, na kumikilala sa hindi halata, ay nagpapasimula ng tahimik na paghanga na lumalalim sa bawat pagkikita. At kapag lumalim ang paghanga, sumusunod ang pagnanais. Sa kabilang banda, ang mga papuri na paulit-ulit at walang laman ay nawawalan ng bisa. Maaaring makarinig ang isang babae ng daan-daang magagandang salita, ngunit kung lahat ay tila pare-pareho, walang nabubuhay sa damdamin. Ngunit isang tapat na kilos, isang tanging pariralang sinabi sa tamang sandali, na may nilalaman at layunin, maaring makalusot sa mga pananggalang na taon niyang itinayo. Isa pang mahalagang punto, maraming babae ang hindi tuwirang ipinapahayag ang kanilang nararamdaman. Nagsasalita sila sa pamamagitan ng kilos, ekspresyon at pagliban. Ginagamit nila ang hindi nasasabi bilang wika. Ang karaniwang lalaki ay hindi ito napapansin. Ngunit ang matalinong lalaki ay marunong magbasa. Nakikita niya ang mga senyales, naaamoy ang mga pahiwatig, tumutugon sa nasa likod ng mga salita. At sa paggawa nito, nararamdaman ng babae na siya ay tunay na nauunawaan, na hindi lamang siya naririnig, kundi nauunawaan. Ang ganitong uri ng katahimikang koneksyon, kapag naramdaman ng babae na nauunawaan siya nang hindi kailangang magpaliwanag, ay pambihira. At ang lahat ng pambihira ay mahalaga. Sa puntong ito, isinisilang ang isang bagay na mas malalim kaysa sa pagnanasa.
Emosyonal na tiwala. At sa tiwala, dumarating ang pagbubukas. Hindi pisikal, kundi psikolohikal. Unti-unti niyang binubuksan ang mga panloob na espasyo na dati ay nakasara. Hindi dahil sa puwersa kundi sa kasabay na alon. Mayroon ding pangangailangan para sa emosyonal na hamon. Nararamdaman ng babae na siya ay buhay kapag may kailangang makuha. Kapag ang lalaki ay nagtutulak sa kanya na mag-isip, kapag kinukwestiyon ang kanyang mga paniniwala, kapag may iniaalok na bagong pananaw. Hindi ito tunggalian kundi pag-udyok sa pagninilay. Ang lalaking marunong makipag-usap ng malalim na may mga ideyang hindi niya inaasahan na nagpapaisip sa kanya, na nanatili sa kanyang alaala, at higit pa roon, nagiging hindi mapalitan. Ngunit ang hamon ay kailangang may kasamang emosyonal na katatagan. Hindi ito maaaring may halong pagkadesperado upang makuha ang kanyang pagsang-ayon. Ang lalaking nagtatanong ngunit agad sumusuko kapag siya ay nagpakita ng pag-aalinlangan, nawawala ang halaga. Ngunit ang lalaking nananatiling kalmado, kahit siya ay salungatin, kahit siya ay subukin, ay nagpapakita na ang kanyang sentro ay hindi nakasandal sa babae. At ang ganitong uri ng panloob na lakas ay hindi mapapeke. Ito ay nahahalata ng likas na pakiramdam. At habang lalo niya itong nararamdaman, lalo siyang naaakit. Sa huli, mayroong isang nakatagong pagnanais na maging bahagi ng isang bagay na mas malaki. Maraming babae ang naghahangad na makakonekta sa isang lalaki na may malinaw na direksyon, na may sariling pananaw, na may layunin sa buhay na higit sa sarili. Ang ganitong lalaki ay nagiging huwaran. Siya ay nagbibigay inspirasyon, hindi dahil pinipilit kundi dahil natural. Siya ay gumagabay hindi dahil sa kontrol, kundi dahil sa panatag na presensya. Kapag wala siya, nararamdaman ang kakulangan. Kapag ang isang babae ay nakakaramdam na maaari siyang lumakad sa tabi ng isang lalaking ganito, kusa niyang ibinababa ang mga depensang itinayo niya sa paglipas ng mga taon, sapagkat nararamdaman niyang siya ay ligtas. Hindi lang sa panlabas na mundo, kundi sa loob ng sarili. At ang pakiramdam ng kaligtasang ito, kapag pinagsama sa paghanga at pagnanais, ay lumilikha ng ugnayang halos imposibleng sirain. Lahat ng elementong ito ay bumubuo ng isang mapa. Ang isang lalaking mahinahon, sensitibo, matatag at estratehista ay kayang basahin ang mapang ito ng may katumpakan. At sa halip na kumilos tulad ng karamihan na sinusubukang mangumbinsi o magpakitang gilas, siya ay nananatili sa kanyang lugar. Siya ay nagmamasid, siya ay nagpapahiwatig, siya ay gumagalang, at dahil dito siya ay nananalo nang hindi kailanman nagmumukhang sinusubukan. Dumating ka sa puntong ito ng video dahil, sa isang antas, alam mo na ang tunay na pananakop ay hindi tungkol sa mga handang salita, sa itsura o sa pagpupumilit. Ito ay tungkol sa katalinuhan, sa pakiramdam, sa pagmamay-ari ng sarili. Ang mga kahinaang ipinahayag dito ay hindi kahinaan para pagsamantalahan ng malamig, kundi mga pintuang kapag binuksan ng may hinahon at paggalang ay nagpapakita ng isang mundong kakaunti lang ang may tapang na tuklasin, ang emosyonal na universo ng babae. Ang isang lalaking nauunawaan ang mga kahinaang ito, ang pagnanais ng misteryo, ang pangangailangan ng piling pagkilala, ang tahimik na takot sa pagkalimot, ang pagnanasang mahamon, ang tensyon sa pagitan ng kalayaan at koneksyon ay kusang nagiging lalaking hindi malilimutan, sapagkat hindi siya kumikilos ayon sa bugso. Siya ay nagpapalabas ng reaksyon, siya ay pumupukaw ng alaala, siya ay gumigising sa mga damdaming natutulog, at ang pinakamahalaga, hindi siya umaasa sa kahit kanino para maging kung sino siya. Ang kanyang lakas ay nagmumula sa loob. Ang kanyang halaga ay hindi kailangang patunayan sa iba. At ito mismo ang dahilan kung bakit siya napakalakas sa paningin ng iba. Ngayon, nasa iyong mga kamay ang desisyon. Maaari mong kalimutan ang lahat ng ito at ipagpatuloy ang pagkilos tulad ng karamihan, sinusubukang mang-akit, magustuhan o makipagkumpetensya. O maaari mong isabuhay ng may kamalayan ang mga natutunan mo rito. Maaari kang magmasid pa, magsalita ng mas kaunti, tumayo ng may paninindigan, at hayaang ang pag-usisa, ang paggalang at ang pagnanais ay kusa nang lumapit sa iyo. Sa buong video na ito, hindi mo lang nalaman kung ano-ano ang mga nakatagong kahinaan na itinatago ng maraming babae. Natutunan mong ang pag-unawa ay mas makapangyarihan kaysa sa pagkontrol. Ang lalaking nakakabisado ang mga patong ng damdaming ito ay nagiging bihira, at ang bihira sa likas na paraan ay hinahangaan. Ngunit mag-ingat, ang kapangyarihang walang kamalayan ay nagiging manipulasyon. At bagamat ang manipulasyon ay maaring magdala ng pansamantalang resulta, hindi ito kailanman tumatagal. Ang tunay na lakas ng isang lalaki ay nasa kanyang kakayahang makaramdam at gumalang. Sa kakayahang humipo ng hindi sumasakop, sa kakayahang mangibabaw ng hindi nanliliit, sa kakayahang pumukaw ng pagnanais ng hindi winawasak ang damdamin. Ang tunay na mananakop ay hindi ang lalaki na nag-iipon ng maraming tagumpay, kundi ang lalaking naaalala dahil sa kung ano ang ipinaramdam niya. Ang isang babae na kusang loob na ibinibigay ang sarili sa isang lalaking nakakaunawa sa kanya ay nagbibigay hindi lamang ng katawan, kundi pati ng kaluluwa. Kung ang nilalamang ito ay nakatulong sa iyo na makita ang higit pa sa panlabas na anyo, mangyaring i-like ang video na ito, ibahagi mo ito sa isang taong kailangang marinig ang mensaheng ito. Mag-subscribe sa aming channel, i-activate ang mga notification at iwan sa mga komento ang iyong mungkahi para sa susunod na paksa. Napakahalaga ng iyong pakikilahok para sa mga susunod pang video. Ngayon na alam mo na ang isang bagay na kakaunti lamang ang nakakaalam, nasa iyong mga kamay ang desisyon. Kung ang video na ito ay nagbigay sa iyo ng bagong pananaw, Paki-like ito, ibahagi mo sa iba, i-activate ang notification, mag-subscribe sa aming channel, at isulat sa mga komento kung ano ang pinaka nakaapekto sa iyo. Sabihin mo rin kung anong paksa ang gusto mong matalakay sa susunod. Napakahalaga ng iyong opinyon para sa amin. Tandaan mo, ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasa pagiging kanais-nais. Nasa pagiging nauunawaan ito, ngunit kailanman ay hindi lubos na mababasa.